Ayan yung asawa ko sa taas. Oh. Nangunguha ng ah, uh, Indian Mango. Dahil hindi tayo marunong umakyat, yung misis na lang yung umakyat, pinakyat natin.
Okay.
Galing umakyat yan. Dating magnanakaw ng ano yan eh. Ng mangga. Misis mo na magaling umakyat ng mangga. Yung asawa, nasa baba lang.
Okay.
Nandito nga pala kami guys. Uh, nandito nga pala kami mga idol sa Montalban Landfill. Ayan yung puno oh. Laki ni misis yan oh. Ay yung tiyahin ko, yung may-ari ng uh, mangga dito, siya yung may bahay dito sa Montalban. Yan yung pamangkin ko, si Liana. Hi! Hi, Liana, Ate Liana. Ito yung nakukuha namin, oh. Mag-isang sako na nakuha niya, oh. Siya lang nag-akyat niyan sa puno. Mag-isa. Ayan, tiya. Ito yung tita ko. Yung tita ko. Ayan, ti. Kaway-kaway naman dyan. <laughs> Kaway-kaway naman dyan. Ayan, tiyahin ko. Yan yung may-ari dito sa uh, mangga ang inaakyatan namin. Ito yung bahay nila. Magaling kasi umakyat yan mga idol. Kaya siya na yung umakyat. Basic lang ito sa kanya yan eh. Ayan. Ayan oh. Malaking puno ng mangga yan. Ayan yung nakuha namin. Yung isang sako no.
Zoom natin para kitang-kita yung mangga. Pao yan sa amin sa Masbate. Mangga dito tawag sa ano eh. Di ko alam kung marami kasing klase. Mangga, Indian mango. Inakyat kami ng tiyahin namin dito kasi sayang lang daw, nagsilaglaga na. Mga hinog na, walang ano, walang ibang kumakain. Ayan guys, binababa lang niya ng, nilalagay niya dito sa uh, net para ano, hindi siya mabugbog or masugatan. Ayan. Sige. Puno na siya. Bababa na yung
Pinipidyo ka dyan. Bababa na riyan, Unggoy.
bababa na yung magaling na. Wow! Hindi na ako na. Yan, salamat kay auntie sa libreng mangga. May libreng mangga na, may merienda pa.
<laughs> No, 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 no.
May uba ko na usad na baboy kay paprakan.
<laughs>
Yan na! Halika nga muna! Yan na!
Laki niya. Ilang, ilang buwan na yan buntis eh.
Manganganak na yan, sunod buwan. Yan. Yung kapitbahay ko dyan, yung bumili sa akin ng inahin. Nanganak yung baboy niya. At apat na inahin. Ng, ang iba, bi, ano, forty pirasong biik. Dalawang daan. Oh? Dalawang daan. Dalawang daan.
Hindi naman siya malamok, ante.
Hindi, ulag na dito. Kala mo malamok?
Sa
Malamok.
Diyan nakatutok.
Wala ka naman sa aswang.
Dito pa, oh. Dalawang ilaw.
Ay, may solar pala eh.
Ayun pa, oh. May ilaw pa doon, oh. Daming ilaw yan.
Solar pala yung gamit nila oh.
Daming ilaw yan. Ayan, oh, may ilaw. Pagdating doon sa may hagdanan, may ilaw yan. Ayun, oh, sa bintana, may ilaw.
Ganda ng taguan mo ah.
Doon kay Ibig.
Vlogger. Bayad ko pala merienda. Ano? Vlogger. Dali na vlogger.
Oh, okay.
Saan daming ano.
Kanina doon sa taas, perting ano na sa'yo.
<laughs> Ante, salamat. Ate Yana.
Sige lang.